Hey kalma, it's me, Jepay. For today's ganap nga ay maaga kami gumising ni Bangnas dyan at uminom na rin kami nitong lagi naming iniinom every morning, itong Salveo Barley. Salveo Barley, kaluat da na kang inuman pag maragul da ka po, baka naman, charot. Gumayak na nga ako dyan dahil nga Friday ngayon, marami magaganap ngayong araw. Diyos ko, wala pa man, kinikilig na yung puso ko, charot. Kaya naman panoorin niyo tong video na to hanggang matapos. Nag-hairspray na nga ako dyan para protektado ang buhok ko, nakaka-healthy at nakaka-shiny ito ng buhok. Syempre hindi mawawala yung outfit check namin ni Bangnas. Ay, dyan na. Fast forward, syempre bago ang lahat, inuna namin pinuntahan si Apung Makalulu para magpasalamat at magdasal sa Panginoon. Ay, dunang Bangnas, ikwa na pa magpa-picture. Ito nga pala yung message na Bible verse na nabunot ko. Pray for those who persecute you. Kaya naman, imbis na gayahin or gantihan natin yung mga taong nagiging sagabal sa buhay natin, ipag-pray na lang natin sila at si Lord na ang bahala. Nang matapos na nga kaming nag-visit, ay dumiretso na kami dito sa Jumbo Jenra para mag-grocery dahil nga ubos na rin yung stock namin. Sabi ko nga maraming kaganapan for today's video, kaya naman wala kaming sinayang na oras. Ay, dyan na. Bukod sa cheat day, ito yung pinakagusto ko na quality time. Ay, kanyaman. Talaga naman kasing napakasarap sa feeling kapag ka namimili ka ng mga stock na pagkain or gamit sa bahay. Yung hindi mo nabibili noon, ngayon nabibili mo na. Yung hindi mo nagagawa noon, ngayon nagagawa mo na. Yung hindi mo na-experience noon, ngayon kaya mo nang ma-experience. Kaya naman deserve natin i-enjoy kung anong meron tayo ngayon. Pera mo yan, pinaghirapan mo yan, kaya deserve mong i-treat ng espesyal ang sarili mo. Basta dapat matuto tayong makontento at magpasalamat sa kung anong meron na or meron pa lang tayo ngayon. Tiwala at sipag lang, magiging kalmado din ang lahat. Kaya kung pakikinggan mo yung mga taong nasa paligid mo na nagiging sagabal lang sa plano mo sa buhay, ay day, matatalo ka sa buhay, ay duna. Anyways, kasakit ing malati, e gana-gana na mu payabut ku kang Bangnas. Pero okay lang yon, ang importante, malaki naman ang pagmamahal ko sa kanya kahit marami akong toyo. Charot. Ay Diyos ko, humaba na ang pila, kakachika ko sa inyo. Charot. Talaga namang maraming tao dito, basta mura, marakal tao. Charot. I Bangnas, o, balamu detang malilili kayu. Ay, duna. Talaga namang di mawawala ang pagiging mabuting tao ni Bangnas. Nakita kasi namin yung sa likod namin natutulog yung bata, kaya naman binantayan na namin. Tumawag nga si Doña Flora dyan para ihabol yung V-cut niyo. Tignan niyo naman si Bangnas. Nahawa na rin siya sa akin sa kakapili. Ay, duna, pakinggan niyo siya, nagrereklamo po.
Nanu nga manan mo?
Dati yung V-cut na kalyo.
Ngeni.
Masarap nga mag-grocery, nakakakaba naman kapag nasa counter ka, no? Ay, Juna. Bumili na nga rin pala kami dyan ng avocado para sa healthy living namin. At bumili na rin kami ng Chicken Star para sa tanghalian namin dahil nga hindi na kami nakapagluto. Fast forward, papunta na kami sa Heart and Soulmate X Menggay Vlog para dun mag-cheat day. Ay, Juna. Sabi ko nga kay Bangnas, gusto ko makita si Menggay. Kaya naman kahit malayo pa yan ay pupuntahan namin. Pagkarating nga namin, sobrang daming tao. Sa totoo lang, hindi ko alam kung nandyan si Menggay o wala. Kaya naman nung sinabi ni Bangnas na nandyan daw si Menggay at Bebu, ay talaga namang naghintay kami kahit matagal pa yon. Ay, Juna. Habang naghihintay nga kami sa labas, ay naglibang-libang muna kami ni Bangnas. Kaya naman bumalik muna kami sa pagkaisip bata. Ay, Juna. Mahigit isang oras na nga kami naghihintay dyan, kaya naman dahil nagugutom si Bangnas, bumili muna kami dito sa O-Save na makakain nyo. Diyos ko, ay naati sindanop. Charot. At ayan na nga, tinawag na nga kami dyan at pinapasok na nga kami at agad naman namin nakita si Bebu at inassist naman kami ni Shaira Vlog. Bago nga kami kumain dyan ay pinuntahan agad namin si Menggay at talaga namang napakabait at napakaganda niya sa totoong buhay. Ay talaga naman, kung alam nyo lang, sobrang saya ng puso ko yung pinapanood ko sa SOCMED, nakita at nakausap ko sa totoong buhay. Ay ay, kanyaman.
Hi everyone, this is Menggay. Ayun, supportahan din po natin si JepayVlogs. Ayan, panoorin din po natin lahat ng vlogs niya. Nakita. Salamat po sa inyo lahat.
Yun.
Thank you.
Idagdag mo pa si Bebo ni Menggay na napakabait din. Sinerve na nga pala dyan yung side dish at meat. At si Angeline Mapagmahal, nanay ni Menggay, ang nag-serve sa amin. Nakakatuwa nga dahil silang magpapamilya lang ang nagtutulong-tulong dito sa samjihan ni Menggay at ni Bebu. Kumain na nga kami ni Bangnas dyan, nanung milyari king healthy living, ay Juna. For today's video, ali ta pa mag-healthy living, unhealthy living muna, ay Juna. Cheat day na cheat day, mag-healthy living ka. Charot. Ay wo, totoo namang sulit yung bayad nyo dito. Masarap at mura po. Lalo na yung manok at kimchi nila. Talaga namang hahanap-hanapin mo, ay Juna. Alam nyo bang hindi ako kumakain ng kimchi, pero dito kumain talaga ako dahil nga masarap yung kimchi nila dito. Diyos ko, nakailang sabi ako nandito. Kaya naman pumunta na kayo dito, ay Juna. Ay talaga namang mapapanakshuta ka sa cheese. Nakshuta? Yung 279 nga pala yung inavail namin dahil nga sabi ko naman sa inyo, isa sa mga pinupuntahan namin sa Samjihan, yung may cheese. Talaga namang napa-heart sign po sa sarap si Bangnas, ay Juna. Patapos na nga kami dyan, napukaw naman ang attention ko itong nabasa ko. Bukas mag-diet na ako, sige, Menggay. Alang katapusang diet, ay Juna. <laughs> Sa sobrang saya ng puso ko, tingnan nyo naman yung mukha ko dyan, natatameme ako, ay Juna.
Malayo pa kasi kami.
Saan po kayo?
Angeles.
Angeles po.
Uy, totoo ba?
Oo, pero
Namin siya.
Grabe.
Grabe,
Ba't po tumawag kayo?
Parang di kayo na-late.
Sabi kasi dun sa ano, bawal reserve. Dun sa
Nung Ano lang po yun?
Ah, okay.
Nakalagay po doon, 28 lang po bawal magpa-reserve. 29 following po, pwede na po.
Ah, pwede na.
Ang pinakamahalaga po.
Uy, mag-ingat kayo.
Mag-ingat po kayo. Ano po gamit na sasakyan naman po kayo?
Nakamotor lang.
Ingat po kayo, ha? Dahan-dahan lang po.
Ingat po.
Bye-bye na.
Thank you so
Alam nyo bang isa si Menggay sa mga inspirasyon ko na vloggers? Sana sa susunod si Sir Gavin at Mr. and Mrs. Castro naman. Charot! Kaya naman salamat, Menggay at Bebu, napasaya at nabusog nyo ang puso ko. Ay! Di bali sa susunod, isa na rin ako sa magiging inspirasyon ng iba. Charot! <laughs> Siyempre, salamat din sa asawa ko na napaka-supportive. Ayun lang, kalmahan lang ang buhay sa mundong maingay.